Ang ulam ko ay very masarap and very masustansya. Wait ka lang. Maghukad muna ako ng kanin. Ang ulam ko ay very masustansya. Ano yung ulam ko? Hala. Piyo. Baho na. Ang baho na. Crabs. At saka frog or baki. Pero parang baho na siya din. Pwede pa. <laughs> Wait. And ang highlight sa ulam ko ay native chicken. Gusto ko nito ang sabaw. Isa, agay. Ang init. Very malinamnam. The sabaw is very malinamnam. Yan, oh. Wow, kumukulo-kulo pa, day. Hindi ko yan uubusin. Kasi ito pa yung ulam ko bukas. Tipid ba? Tipid, tipid. Kasi sila, marami silang ulam. At ang kunin ko ay yung first na paa. Tsaka yung, gusto ko yung ano eh. Wait. Okay. Kain. Oh.
At meron pa ditong yung sobra ko kayo ng umaga. Hindi ko to naubos eh. Ito yung frog. At shrimp. Ito yung shrimp sa fresh water. Na since dati, yung father ko, ang galing mang ano nito, ang galing manghuli ng shrimp na to. Nalabas ito pag umulan. At may pang isa. Ito yung crabs or piyo. Daming aligi. Daming aligi. At ang ano nito, crunchy. Ano? Very crunchy. Ito yung aligi. Masarap ito lagyan ng suka eh. Dati, ito yung gusto ko. Lagyan lang ng suka dyan, tapos ganun yun, no? Perfect ulam na sa amin. Ito isa din to. Native chicken. Sarap ng sabaw. At nilagyan din ito ng inay ng sangig. Sangig.
Sabaw pa lang, busog na ako. Ito yung mga highlight ulam sa bukid. Native chicken at uwang at piyo. Busog na ako. Kasi sabi ng inay, ay marami, ayun nga, yung groceries ko na galing kay Inday nga, yung pumunta si Inday Ngabel dito.
Sabi ng inay na sabihin mo dun sa nagbigay dong na maraming salamat. Daghang salamat. Kaya thank you so much. Busog na ako. Ano na? Maliit na ampalaya. Very maliit. Ilagay ko to sa paksiw. Okay. Kain din kayo. At naipakita ko sa inyo yung highlight or pinaka isa sa mga expensive na ulam sa bukid namin. Yung piyo or crabs sa bukid and yung uwang or shrimp sa bukid. And that's it. And syempre, ang native chicken. Kasi talagang malinamnam ang sabaw ng native chicken tinola. Kain na rin kayo and stay healthy always. Bye. Meron pa akong ulam bukas. Native chicken pa rin. Inano ko lang, pinakuluan ko lang ng pinakuluan para, kasi pagkaluto kasi, ang native chicken kasi is ano pa yun, matigas kasi, so kailangan palambutin mo siya ng bonggang-bongga. And that's it for today's video. Thank you so much. Balik bukid ulit ako. You know, makunat pa yung paa ng manok. Chicken feet. Kaya kailangan pang palambutin. Pero yung sabaw niya, as in, perfect. That's it. Bye-bye. Kain na rin kayo. Ang bilis ko talagang mabusog. Kunti-kunti lang yung kinain ko. Busog agad ako. Okay? Bye. Yan, umulan na. Yan, ang daming fog, oh.
Maulan na gabi sa ating lahat. Do you see that? Paano tayo makapunta, Bok, sa ating bahay na naulan? Ayan o, kita ninyo. Ulan yan. Ulan is real. Kaya, laging naulan. At ang ganda dito itanim. Kasi umuulan. Malamig ang simoy ng hangin. Bye! Ingat kayong lahat.